Laging nakakubli. <laughs> Kaya wala kang malak sa katitira eh, dahil nakikita ka nung number one eh. Yun ang masama. Dapat pag mag-aasawa ka, may karangalan ka iaalay sa misis mo, may bahay na matitira, kahit na iniupahan lang o introswelo lang, maliit lang na kwarto, pwede na. Ha, pwede na. Siyempre sa umpisa naman ng pamilya eh. Hindi naman kailangan malaking-malaki ang bahay eh. Yun nga, kahit na kulungan ng parang kulungan ng baboy lang, pwede na eh. Nakakaraos na rin ng isang mag-asawang mahirap eh. O tapos, ano pa ibibigay mo lalaki? Yung paglingap mo sa asawa mo. Nararapat mong ibigay yung lingap. Tapos ganun din naman, ang sabi doon sa kabila, gayon din naman ang babae, nararapat ibigay sa kanyang asawa, sa kanya nararapat. O ano ibibigay mo sa asawa mo? Paggalang, serbisyo, ipaglalaba mo. Di ba? Ipagbubuntis mo yung anak niya. Di ba gano'n mga kapatid? Hindi ang nararapat, hindi naman pwede si lalaki magbuntis, kaya ikaw ang magbubuntis. Tama ba o hindi? Wala naman ako nakita mag-asawa nagkontrata. Hoy dear, unang dalawang anak natin, ako magbubuntis. Ngayon, yung susunod na dalawa, ikaw naman. Susunod na dalawa, akin, hindi pwede yun eh. Si babae lagi magbubuntis eh. Kaya ibigay mo sa lalaki yung nararapat. Huwag mo ibabagsak yung anak ni lalaki. Ha? Huwag mong paparaspa o papatayin mo. Masama yon. Oh. Pagka ikaw ay hinihiling ng mister mo, hiluran mo nga likod ko. Hiluran mo. Oh. Halimbawa, meron siyang buni doon sa kuyukot. Eh, lalagyan ng, ano, ng gamot. Eh, ikaw ang maglalagay nun. Eh, baka mahawa ko, ha? Hindi, basta't lagyan mo. Asawa mo yun eh, katawan mo rin yun eh. Ah, di ba? Pag may buni siya, may buni ka rin. Okay lang. Di ba gano'n? Pero kung mag-aalis ng buni yung isa, mag-alis kayo pareho ng bunit ng... Ganun yun eh. Ganyan ang mag-asawa, mga kapatid. Yung nararapat ibigay ni babaeng serbisyo, huwag mo ipagkakait. Ganon din naman si lalaki, huwag mo ipagkakait yung dapat mong ibigay sa asawa. Anong kasunod na talata? Pakinggan nyo.
Ang babae ay walang kapangyarihan sa kanyang sariling katawan, kundi ang asawa.
Gayon din.
At gayon din naman ang lalaki ay walang kapangyarihan sa kanyang sariling katawan, kundi ang asawa.
Kita nyo? Babae, wala kang kapangyarihan sa katawan mo kundi yung asawa. Kaya pag gusto ka yakapin, payayakap ka o hindi? Payakap ka. Eh, wala kang kapangyarihan sa katawan mo. Ibigay mo, nararapat eh. Oh, eh kaya ikaw kung nag-asawa, gusto ko may kayapak, may kayapak, <laughs> may kayakap ako sa gabi. Hindi naman pwedeng makatagal ng buong magdamag yun. Hindi naman totoo yung kinakanta nila. Ano, paano yun?
Magkas.
Yung buong gabi, magkayakap.
Sa buong magdamag, mangangalay ka noon, di totoo yun.
Sa buo.
Pero, halimbawa, gusto ng mister mo, yakapin ka, may payakap ka. Ikaw naman, mister, pag niyakap ka ni misis, payakap ka. Huwag mong tatabigin. Pag-uumpisahan ng away yun. Sabi ng Diyos, ang babae, walang kapangyarihan sa kanyang sariling katawan kundi ang lalaki. Gayon din naman ng lalaki, walang kapangyarihan sa kanyang sariling katawan kundi sa babae. Si babae, gusto kang halikan ni mister, pahalik ka. Kung gusto mo na mahalikan si mister, mahalikan mo dahil pareho kayo, meron kayong karapatan sa isa't isa. Eh baka mamaya, gusto kong halikan ni mister, ayaw mo. Mamaya konti, iba hahalik, gusto mo. Eh, traidor ka talaga, kaliwete kang kanan. Di ba, no? Meron ganun mga babae. Ayun, batas ng Diyos yun, ha? Nasa Biblia yun. Tuloy pa natin.
Huwag magpigil ang isa't isa, maliban kung pagkasunduan sa ilang panahon.
Tignan ninyo, maging yung pagsasama sa laman, nagpipigil tayo, no? Lalaki at babae, nagpipigil. Kung minsan, ayaw mo pa si misis ay manganak, nagpipigil ka, di ba? Minsan, ayaw naman ni misis manganak dahil nagtatrabaho siya, nagpipigil ka. Pero ang sabi ng Diyos, huwag kayong magpipigil kung maliban na lang kung pagkasunduan ninyo. Kailangan nagkakasundo kayo. O, pigil muna tayo. May plano tayong magpatayo ng bahay. Bago tayo manganak, tigil muna tayo. Kailangan nagkasundo kayo. Baka mamaya, nagpipigil ka, ikaw lang mag-isa. Hindi alam ni mister, maghihinala yun. Ba't kaya ganun misis ko? Ni kalbit, ayaw pa kalbit sa akin. Baka kaya may iba na itong ano ah. Ayun. O, si mister naman, bakit ikaw ah? Nagpapabango na ako, hindi mo pa ako napapansin. Siguro may kulasisi kang iba, no? Eh, hindi niya alam, nagpipigil lang si mister. Kaya ang utos ng Diyos, huwag magpipigil, malibang pagkasunduan sa ilang panahon. Kailangan magkasundo kayo. O, wala muna tayo ngayon, ha? Wala. Ay, kasi gusto ko makapagpatayo muna tayo ng bahay, maayos muna ang negosyo, saka ka na magkaanak. O, di okay lang pagpayag ni misis. Ano yan eh? Symbiotic yan eh. Magpigil kayo kung payag ang isa't isa. Masama yung nagpipigil yung isa, hindi pinaalam doon sa isa. Batas ng Diyos yan sa mag-asawa, mga kapatid. Kaya alam nyo kung halimbawa, pasasaganain natin ang ating puso sa batas ng Diyos, mamiminimise yung kagalit eh. Siguro magkagalit man, mga tampo-tampo lang, nakukuha na sa kurot-kurot yun. Di ba, no? Pero yung talagang tampuhang magli-legal separation, magbabarilan, ha? Magkakalmutan paglabas eh, parang mga aso't pusang nagkalmutan eh. Paglabas ni lalaki, talagang tagtag ng kamot ni misis dito gano'n. Ano nangyari sa'yo? Nasuot eh ako sa barbed wire eh. <laughs> Eh, saan kay kakamot ng asawa yun? Ano? Yun ang masama, mga kapatid. Diyan nag-uumpisa ngayon ang pagkawasak ng pamilya.
Itanong mo kay Soriano.
Ang una ko pong tanong,
Tatanong ko lang ho kung ano.
Tatanong ko lang ho. Ang katanungan po'y ganito.
Tanong ko lang po sana kung
How do you know if you're rightly dividing the word of truth or not?
Biblia ang sasagot. Itanong mo kay Soriano.